Nilooban ang isang coffee shop sa Antipolo City ng mga sospek na dati nang sangkot sa ilang serye ng pamamaril. Ang insidente sapul sa C C T V. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Sa kuha ng C C T V na ito, kita ang dalawang armadong lalaki na pumasok sa isang coffee shop sa Barangay Bagong Nayon, Antipolo City, pasado alas sais ng gabi noong September twenty. Maya-maya pa ay makikitang nagdeklara na ng hold-up ang mga sospek sa tindahan. Nalimas ng mga salarin ang cellphone at iPad ng mga biktima. Nabaril ng mga sospek ang lalaking biktima matapos itong manlaban.
Bali, pinasok nila yung isang coffee shop kung saan dalawa yung pumasok doon sa sa nasabing coffee shop at uh, kinuha nila yung mga gamit ng mga biktima natin. Uh, nag-resist yung ating uh, uh, isa sa biktima kung saan uh, pinaputukan siya ng uh, isa sa mga suspect natin.
Nitong Sabado naman, September twenty-three, naganap ang insidente ng pamamaril sa Sitio Kakalog sa Barangay Santa Cruz, Antipolo City, kung saan dalawang biktima ang nasugatan. Nagkaroon umano ng riot sa pagitan ng dalawang grupo. Lumalabas sa investigasyon ng mga pulis na iisa lamang ang responsable sa magkasunod na insidente ng pamamaril sa lugar. Kahapon, inaresto ng mga operatiba ng Antipolo Police Station three ang isang sospek na kinilalang si Jason Jimenez o si alias Tayman, apatnapu't tatlong taong gulang. Habang nakatakas ang isa pang salarin na kinilalang si Jeffrey Montes o si alias Jeff na leader umano ng grupo. Si alias Jeff din ang itinuturong sospek sa pamamaril nitong linggo sa Barangay Bagong Nayon na nauwi sa pagkamatay ni alias Janjan.
Ayon dun sa babae na nagbigay ng salaysay sa amin kanina, is uh, ex niya po yung uh, si alias Janjan at nagselos daw po itong ating uh, suspect kaya nagawa niyang uh, patayin naman yung uh, alias Janjan po.
Mariin namang pinabulaanan ng sospek ang akusasyon laban sa kanya.
Iniipit niya ako, pati yung anak ko. Kaya, yung talagang may gawa po nun si Jeff tsaka si Moko, yung coffee shop na sinasabi niyo. Pati dun sa mga ibang nangyari na krimen, yung pagpatay, siya rin po. Ah, Jeff, kung nasa ka man ngayon, sana sumuko ka na. Ah, pagdusahan mo yung mga kasong nagawa mo. Nang mawala naman ako sa sitwasyon na to. Kasi ako yung naiipit sa mga nagawa niya eh.
Narecover sa sospek ang baril, mga bala, mga patalim, motorsiklo at ilang personal na gamit. Patuloy ang manhunt operation ng mga pulis sa nakatakas na si alias Jeff. Nahaharap ang nadakip na sospek sa patong-patong na kaso, kabilang na ang illegal possession of firearms and ammunitions in relation to Omnibus Election Code. Bien Manalo para sa Bayan.